Umaga po guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, meron namang nagbubutas dito ng nitso guys, uh, musilyo. So ito naman guys ang metal casket na kabaong, at dito naman sa kabila, uh, wood lang. Oh, nasisira na guys. Matagal na to guys, uh, binubuksan na nila. Ito po guys, oh, uh, hinuhukay Valeriano Angus, sinilang siya ng December fifteen, nineteen twenty-one. Kanyang pagkamatay October seven, nineteen ninety-one. So matagal na to guys. Dito naman sa kabila guys, kasi dalawa to. So itong isa, Lourdes Chavarria Angus, isinilang siya February eleven, nineteen thirty-one. Ang kanyang pagkamatay January twelve, two thousand eight. So yan guys, dalawa dito guys. May nagbubutas dito guys. Ano to guys, uh, private lot musilyo. Karon ni asa ni dadon nila ni? Asa ni dadon nila sa ah, sa open.
Open na open.
Nakapalit din sila dito kuan, luna.
Bata mo no, sige nagpakita.
Ang mapabili na ni kanila mga chamber no.
Oh, kana dili, kana rin mo tiguang. Dili pa ako kana rin duha.
Kanira dire no. So i-transfer to guys sa open cemetery.
Ano yun? Vitamin C, vitamin C.
Tagal na to guys, nineteen ninety-one at saka ang isa two thousand eight. Private lot to lot guys. So mamaya guys, ah, hilain na niya nila kapag darating na ang may-ari nito guys, ah, mga pamilya.